Hello guys, meron lang gustong i-share. Isang kapatid po ang may concern about sa isang video ng INC na ipinatutungkol po sa mga Seventh-day Adventist. Ito po ay message sa akin ng isang kapatid, si Sister Dolores Rosita. Yan. Shout out sa iyo, kapatid. Ito na yung request mo na pagtalakay sa isang video ng INC. Yun pong video na tinutukoy po niya, ito po ay video ng isang Iglesia ni Cristo na mahilig pong umatake sa mga Seventh-day Adventist. Medyo malaki ang galit na ito sa mga Adventist, kaya madalas niyang atakihin ang Adventist, ang Catholic at iba't ibang mga sekta. Tapos palalabasin po nila na inaapi ang mga INC, sinisiraan o inuusig. Pero sa katotohanan, kaya naman kami may pagtalakay sa mga paniniwala ng ibang sekta kagaya nitong mga Iglesia ni Cristo, eh sapagkat sila ho kasi ang nauuna na umatake sa ibang pananampalataya. Buti sana kung tama o totoo yung sinasabi, eh kaso paninira yung kanilang ginagawa. Pero tayo, nagiging patas po tayo. Atin pong ini-expose kung ano talaga ang mali at hindi tayo namimersonal. Ngayon, ang isang kapatid, meron pong concern. Kasi merong INC na gumawa ng video at pinalalabas niya na ang mga Seventh-day Adventist daw, mga Sabadista daw ay nagmumura. Kumbaga parang sinasabi niya na ito ang Seventh-day Adventist. Isang miyembro nila ang nagmumura. Pero uunahan ko na po kayo, mga kapatid. Fake news po ang ipinakakalat ng taong ito. Tatak Iglesia ni Cristo kasi ang magpakalat ng fake news sa ibang sekta. Yan po ay napatunayan na namin sa maraming pagkakataon na marami sa mga miyembro ng INC, dahil hindi nila kayang harapin sa debate ang isang sekta, ang ginagawa po nila ay sinisiraan po nila yung mga miyembro o yung mga tao. Kagaya po ng i-expose po natin sa pagkakataon pong ito. Ito po yung kanyang video. Pakinggan at panoorin po natin siya.
Ito po ang ating mga kaibigan na miyembro ng Sadista, Sabadista, ay ginagawang content ang Iglesia ni Cristo para kumita ng malaking pera. Para magkaroon ng maraming views, maraming reaction at maraming comment.
Pero kung titingnan mo, yung laman ng kanyang mga video is puro pag-atake sa ibang sekta. Ganito ho sila talaga trumabaho. Sinasabi nila na ang ibang sekta, kagaya daw ng Adventist, is mahilig daw i-content ang INC para for the views, para pagkakitaan ng malaking pera. Pero kung tutusin, kung titingnan mo yung video niya, parang hindi na ito natutulog sa pag-atake sa ibang sekta. Ibig sabihin, sinasabi niya yung isang bagay na yun talaga siya. Sinasabi niya na inaatake ang Iglesia ni Cristo. Pero sa katotohanan, sila yung gumagawa ng dahilan kung bakit kami nagko-content related sa INC. Yung sinasabi nila na pera-pera, ito ay palusot na lamang po nila para pagtakpan yung pag-e-expose o yung ipinapakita namin kamalian sa aral ng Iglesia ni Cristo. Siyempre, dahil hindi nila kayang sagutin, medyo safe nga naman kung sasabihin mo for the content. Pero kung for the content at for the content, ito po ang tunay na for the content. Kasi po, paninira po yung video po nito, lalo na sa mga Seventh-day Adventist. Ituloy po natin yung kanyang kasinungalingan.
Kaya ang napipili po nila na content ay ang Iglesia ni Cristo.
Oh. Eh kung hindi ka ba naman atake ng atake sa ibang sekta, is tatalakayin ba namin ang relihiyon mo?
Eh kayo ang nauuna eh. Kung hindi umaatake ang mga ministro po ninyo sa amin pong mga Seventh-day Adventist at sa iba't ibang sekta, wala naman actually pagko-content sa relihiyon ho ninyo. Kung income at income ang pag-uusapan, mas for the content, dekada nang pinagkakakitaan ng mga ministro ninyo ang iba't ibang sekta sa pamamagitan ng paninira. Kagaya ng ginagawa mo ngayon, ginagamit daw namin ang INC for the views para pagkakitaan. Pero yung content niya, hindi naman to pang iglesia. Ito'y actually content para atakihin ang Seventh-day Adventist. Tigas ng mukha ninyo para sabihan kami ng ganun, pero kayo mismo pinangangatawanan ninyo kung ano yung ibinibintang nyo sa amin. Ganun kasi kapag hindi kayang humarap sa debate, mas magaling gumawa ng imbento at fake news. Ituloy natin yung kanyang video.
Pero pasensya kayo, mga kaibigan, dahil napansin ko ang inyong mga kahunghangan. Ha? Katulad ni Gilbert Libong Pasil na kung gumawa ng kanyang content ay nagtutungayaw sa mga ministro, lalo na sa kapatid na Felix Y. Manalo, ang kinikilalang sugo ng Diyos sa mga huling araw sa Iglesia ni Cristo.
Sugo ng Diyos.
Itong si Gilbert Libong Pasil, kung makapagmura, ay parang si Soriano, parang si Ingkong, si Sorianing Praning na may tililing.
O, tingnan mo ngayon salita mo. Galit na galit ka dahil minumura daw ng miyembro ng Adventist, itong binabanggit niyang Gilbert, dahil daw minumura ang mga ministro at saka yung sugo daw nila. O, eh, tingnan mo yung salita mo. Hindi ba yan pananakit ng damdamin? Ang problema sa inyo, ano kayo, pa-victim effect? Ayaw nyo na pagsasalitaan kayo ng masama, ayaw nyo na mumurahin daw kayo, at pagkatapos kayo naman kung manlait at mang-insulto, eh wala naman kayong pinagkaiba. Yung binabanggit mong Gilbert na yan, na pinalalabas mong Seventh-day Adventist, pareho lang naman kayo. Kumbaga sa salita is, ang magnanakaw, galit sa kapwa magnanakaw. Ang nagmumura, galit sa kapwa nagmumura. Eh ba't dinadamay nyo ang Adventist? Mamaya ho, linawin natin kung yung binabanggit niya bang Gilbert ay isang Seventh-day Adventist. Isipin mo, galit na galit siya dahil daw minumura yung kanilang sugo, ang mga ministro. Eh, kamusta yung mga video mo? Eh, ang dami mong panlalait sa iba't ibang sekta na may personal ka nga ng tao. Ano pakiramdam na ikaw ngayon yung ano, kayo ngayon yung pinagsasalitaan ng tao? Masakit ba? Eh, hindi mo ba naisip kung paano nasasaktan yung mga minumura at nilalait mo sa social media? Yung mga Katoliko, mga Catholic Faith Defender, galit na galit sa'yo. Eh kung laitin mo sila sa mga vlog mo, ganun-ganun na lang, na akala mo talaga kaya mo silang harapin sa debate. Tapos kayo ngayon, merong isang tumayo na Seventh-day Adventist daw, minumura daw ang inyong pamamahala, eh galit na galit ka. Kung sabi nga ni Kristo, huwag mong gawin sa kapwa mo ang ayaw mong gawin sa'yo. Ayaw mo palang minumura ang mga ministro ninyo eh. Eh bakit nanlalait ka ng kapwa mo?
Pinapakita mo lang na nabias ka kasi ayaw mong pagsasalitaan kayo ng masama pero ginagawa mo yan sa ibang sekta. Kaya tingin ko deserve mo yan eh. Deserve nyo na malait ng ibang sekta sapagkat ginagawa nyo rin naman yan. Pero hindi ho yan ginagawa ng mga Adventist. Ilang panlalait na ginawa nyo sa amin. Pero kahit minsan, hindi ka nakarinig ng pagmumura o panlalait sa amin. Pero tingnan mo, masyado kang naging sensitive. Ginawa lang naman sa'yo yung ginawa mo sa kapwa mo. Kaya kung ginawan ka man ng masama, deserve nyo yan kasi ikaw ang nauuna eh. Kayo yung nagpapauna, kayo yung naninirang mga miyembro. Tapos kapag ka hinarap kayo sa debate, magtatago kayo sa saya ng mga ministro ninyo. Yung mga ministro ninyo nananahimik, pero kayo yung nag-uumpisa ng gulo at pagkatapos magtatago kayo sa kanila. Ni hindi nila alam yung video na ginagawa mo eh. Ni hindi alam ng mga ministro sa Iglesia ni Cristo na nanglalait ka ng ibang sekta. Nagpapakilala kang Iglesia ni Cristo pero bastos ang ugali mo. Tingnan niyo po mamaya, magpapakita ako ng isang konbo ng isang Iglesia ni Cristo. Kung pagbabastos at pagbabastos lang ang usapan, napakarami kong natatanggap na message mula sa isang bastos na Iglesia ni Cristo. Pero tingnan nyo, kami ba ay nagiging ganito na parang nagwawala, nakala mo aping-api? Hindi ho, kasi kami, hindi naman kami namimersonal. Kung ayaw nyong talakayin kayo, eh wag ho kayong magtalakay ng iba. Ituloy po natin yung kanyang video.
At hindi dito kaanib itong si Gilbert Libong Pasil ay iniidolo niya itong si Sorianing sa kanyang mga pagmumura.
Sorianing daw.
Pasensya ka, my
Hindi kayo nahiya sa kampo ng MCGI? Bakit? Ang titigas ng mukha niyong laitin yung kanilang tagapanguna, pero ni minsan wala namang ministro ninyo ang humarap kay Soriano. Bakit kung kailan patay na si Soriano, saka kayo naglalabasan? Nung buhay pa si Soriano, mga nakatago kayo sa palda ng ministro ninyo. Yung ministro ninyo nakatago naman sa palda ng tagapamahala ninyo. Yung tagapamahala ninyo nagtago naman sa saya ng Papa sa Roma para hindi harapin ni Soriano sa debate. Kung kailan patay na yung tao, saka nyo inaatake. Pero nung buhay pa, mga takot naman kayo kay Soriano. Dapat, wag nyo nang isama si Soriano sa usaping ito kasi wala, ano na yung tao eh, pinagpahinga na ng ating Panginoon Diyos. Kung ano man ang ginawa niya, hayaan nyo na ho yun. Bakit po? Kasi kung tama naman yung sinabi niya, ba't kayo masasaktan? Kung mali naman yung sinabi ni Soriano patungkol sa inyo, syempre magbabayad siya sa Diyos. Ganun lang naman yun eh. Pero tingnan nyo, hindi naman kasama dito si Soriano, pero lagi nyong dinadamay. Kung mayroon mang bading at bakla dito, tingin ko kayo yon. Bakit? Inaasar nyo si Soriano na bakla, pero yun humaharap sa debate. Coming from you na hindi kayang humarap sa debate. Kamusta ka na daw, sabi ni Sanrio. Bakit hindi mo daw siya kayang harapin? <laughs>
Friend, dahil napansin ko ang inyong mga content Ha, pareho kayo ni Raymond Cada na ginagamit ang Iglesia ni Cristo, ginagawang content para lang kumita kayo ng malaking pera para sa inyong sariling kapakinabangan.
Nag-mention pa. Coming from you.
Ito po ang inyong lingkod na Rintika Aguila at wala pong kinalaman ng Iglesia ni Cristo dito sa aking ginagawang mga pagtalakay.
Oh, kaya nga eh, walang kinalaman. Ibig sabihin, hindi rin alam ng iglesia kung paano ka nang lalait at ginagalit mo yung ibang sekta. Nananahimik yung mga ministro ninyo, biglang makakatanggap ng debate dahil sa mga kagaya ninyo. Walang kinalaman ng Iglesia ni Cristo, kaya pala ang lakas ng loob mong manira sa ibang sekta. Babaliktarin mo pa kami na ginagawa daw naming content ang Iglesia ni Cristo para siraan. Eh, yung ginagawa namin is pagsagot lang naman sa napakaraming atake ng inyong mga ministro, dekada nang naninira. Hindi pa ako ipinanganganak sa mundong ito, matagal nang naninira si Felix Manalo sa mga Katoliko at Protestante. Tinawag pa ng pasugo ninyo na ang mga paring Katoliko at pastor Protestante na mga sugo ni Satanas. O, eh nasaktan ba sila? Hindi naman. Gumawa lang ng sagot. Pero ikaw ngayon, kung mag-iiniyak ka dyan sa social media, akala mo naman inapi ka. Eh, ginawa lang naman nila yung ginagawa ho ninyo. Hindi ho totoo na pinagkakitaan natin ang INC. Ang totoo, ang INC, pinagkakakitaan ang iba't ibang sekta. Kasi kung for the views at for the views lang, napakakonti ho ninyo. Mas marami ang Seventh-day Adventist sa inyo, kayo dito lang sa Pilipinas. Sa ibang bansa, ang mga miyembro ninyo, karamihan doon puro Pilipino pa. Samantalang ang Seventh-day Adventist, bago pa manguna si Eraño Manalo, ang Seventh-day Adventist laganap na sa buong mundo. Ganon din ang Katoliko, mas marami sa inyo hanggang ngayon. Oh. Kaya kung content lang ang pag-uusapan, eh pwede kami mag-content ng mga sekta na mas marami ang views. Oh. Eh bakit namin kinokontent ang INC? Para sagutin yung paninira ninyo. Pero ang gagaling nyo lang kasi mambaliktad. Paawa effect kayo, pero kayo talaga ang nangunguna na umatake sa ibang sekta. May halo pang paninira. Tuloy po natin yung kanyang video.
Bueno, puntahan na po natin ang pinagngangangakngak nitong si Gilbert Lebong Pasil sa mga ministro, lalo na sa kapatid na Felix Y. Manalo. Maganda lang po kayo ng Diatabs, mga kababayan, dahil talagang nakakakabag itong si Gilbert Lebong Pasil. At naku, kung makita po ninyo ang mukha ng tao na to, talagang masusuka kayo, parang mukhang inodoro.
Grabe no, lalaitin pa yung mukha ng tao. Yang yan naman kami sa face mo. <laughs> Isipin mo yan, bakit nanlalait ka ng mukha ng tao? Iglesia ni Cristo, yan pa talaga ang Iglesia ni Cristo, mapanlait ng itsura. So ibig sabihin, dahil mga wala kaming itsura, wala kaming karapatan sa langit? Ibig bang sabihin, mga gwapo ang mga Iglesia ni Cristo? Maniwala ko sa inyo, puro gwapo kayo. Eh ikaw ang buhay na patotoo na hindi totoo yung sinasabi mo. Huwag ka manlait ng itsura, Brad. Aral sa aral. Mukha daw inodoro yung tao. Coming from you talaga. Tuloy natin yung kanyang video.
Pakinggan natin ang kanyang pinagngangangakngak sa kanyang social media account.
Napakabobo ng mga leader ninyo, mga kapatid, kung hindi pa nila naunawaan ang mga mensahe nito. Nahinahin ka naman ni Felix Manalo. Yun ang problema ninyo, mga kaibigan, mga kapatid. Juan 8:23. Paano ba sinuportahan pa ni Apostol Juan ang kanyang mensahe?
Tungkol kung sino si Kristo. Juan 8:23, ang sabi po ay ganito. At sa kanila'y kanyang sinabi, at sa kanila'y kanyang sinabi. Sino ang nagsabi at sino yung sinabihan niya? At ano yung sasabihin niya? Juan 8:23. At sa kanila'y kanyang sinabi, kayo'y mga taga-ibaba at ako'y taga-itaas. Napakaliwanag. Kayo'y taga-baba, taga-lupa kayo, at ako'y taga-itaas. Tapos gawin mong tao yan, napakabobo ng mga leader ninyo.
<laughs> Baka bobo.
Kayo mga tao, huwag niyo akong gawin tao lang. Kasi ako, kayo taga-lupa, ako'y taga-langit. Kayo taga-baba, ako'y taga-langit. Yung langit, yun yung tinawag sa Juan 6:62 na kinaroroonan niya noong una. Bago pa man siya isinilang ni Maria, may kinaroroonan siya noong una, may kinaroroonan na siya noong una, at ito ang kinaroroonan niya, Juan 8:23. At sa kanila'y kanyang sinabi, kayo'y mga taga-ibaba at ako'y taga-itaas, kayo'y mga taga-sanlibutan ito. At ako'y hindi taga-sanlibutan ito. Gago. Gago ang mga leader ninyo na tatawagin na si Kristo ay tao lang.
Gigil na gigil, gustong manakit, galit na galit. Kung inyo pong pakikinggan lang ang sinasabi ng tao na ito, ay kala mo totoo. Kasi kung makapagsalita, kala mo sinong taong pinakamatalinong mangangaral.
<laughs>
Eh pero ang totoo, siya ang pinakamangmang sa lahat ng taong nakita ko.
Oh, tingnan mo. Nanlalait ka eh.
Yun daw ang katunayan.
Nagagalit ka, nilalait mo rin naman.
Si Kristo ay Diyos ayon sa Juan 8:23. Dahil sinabi niya, kayo'y mula dito sa ibaba at ako'y mula sa itaas.
Yan. Nagalit siya dahil sinabihan yung kanilang mga ministro ng isang salita ng pagmumura. Oo, narinig nyo naman, hindi ko na uulitin. Eh tingnan mo, siya rin naman, nanlalait din naman ng kanyang kapwa. Tingnan nyo po, mga kaibigan na, yung termino na ginamit sa kanila, may papabasa po ako sa inyo. Ito ay message ng isang iglesia rin ni Kristo sa akin. Oh. Oh. Kaya kung magagalit ka dahil minura daw ang inyong tagapamahala, it's a tie. Kasi yung sinabi sa inyo ng sinasabi mong INC, yan din naman yung sinasabi ng mga miyembro ninyo sa ibang sekta. Ganyan din ang wala naman kayo pagkakaiba, pare-pareho lang kayo eh. Pare-pareho lang kayo nagpapaaw effect eh. Tingnan niyo po, ito ay isang miyembro ng Iglesia ni Cristo. Ito yung pangalan niya, Bogs Brothers. Isa po itong Iglesia ni Cristo. Ito, naghahamon sa akin ng debate. Pero ngayon, naggagawa na siya ng dahilan para hindi matuloy. Dito, ang sabi niya dito, March 3, 2024, 2 p.m., magkita tayo sa paliparan. Isama mo lahat ng SDA, tuta mo, Raymond Cada. O, tingnan mo nga, napakabastos magsalita. Eh, hindi ko agad na seen yung message nito kasi hindi kami friend. Ibig sabihin, hindi yan agad magpa-pop up sa aking messenger. Kaya ang nangyari, meron pang isang kapatid na nag-send sa akin ng kanyang message. Kaya noong sinearch ko siya, lumabas yung kanyang message. Kaya dito, nag-message ako sa kanya, sabi ko, tinatanggap ko yung kanyang hamon. Pinakita ko yung message na isinend sa akin ng isang kapatid. Tingnan nyo kung gaano kasinungaling. Ang sabi niya dito, pinararatangan niya ako na ako daw ay isang silahis. Naalala ko nung binata pa ako, ang asar ng mga INC, ako daw ay bakla. Oh. Nung nag-asawa na ako, silahis. Oh. Hindi mo alam kung anong klaseng mga panlalait pa ang gagawin nito. Nagagalit ka, RMG Aguila? Eh, tingnan mong ginagawa ng mga miyembro ninyo. Kung manlait nga ito, below the belt. Kung mang-atake, below the belt. Isa pa, may papakita ho ako na message niya. Ang sabi niya dito sa akin, yan, ito po yung kanyang message. Pansinin po ninyo, yung sinabi sa ministro ninyo, ito sabi sa akin ng kapwa nyo INC, inulit na lang, pare-pareho lang naman kayo nagsasalita niyan eh. Eh kung yung sinabihan mo is maiimpyerno yon dahil pinagsalitaan kayo ng ganyang salita, hindi ba dapat maimpyerno din kayo? Kasi nagsasalita rin kayo ng ganyan sa kapwa nyo eh. Nang aatake rin kayo. Eh ano, oh, pakita ko sa iyo. Oh, ayan. Makikita nyo po dyan, nagsasalita rin kung ano yung sinabi mo, yung sinasabi mo na sinabi sa mga ministro ninyo at sa sugo ninyo. Yan din naman sinasabi sa amin. Pare-pareho lang naman kayong nagsasalita ng ganyan. O, idadamay nyo pa ang mga Adventist sa mga kalokohan ninyo. Ganyan magpaawa ang mga INC. Pag sila pinagsalitaan ng masama, sobrang laking issue. Pero sa katotohanan, napakaraming miyembro nila na ganyan magsalita sa ibang tao. Parang ano, parang hindi nagre-relihiyon. Isipin mo, naturingang Iglesia ni Cristo. Proud na proud pa, nakakapit. Tatanungin ko pa yan, nasaan ang Kristo sa pangalan ng relihiyon mo? Oh. Eh sila, nandoon yung pangalan ni Kristo sa kanilang relihiyon, pero yung asal nila, hindi asal ng may Kristo sa pangalan. Isipin mo yan, ano pagkakaiba ninyo sa mga, ano pagkakaiba ninyo sa hindi naniniwala sa Diyos? Kasi yung salitang yan, sinasabi yan ng mga hindi naniniwala sa Diyos eh. Eh yan din naman lumalabas sa bibig mo. Kung manlait ka, kala mo kung sino ka. Oh. Ngayon, punta tayo doon sa issue. May binabanggit siyang Gilbert. Pinalalabas niya, ito ay Seventh-day Adventist. Pinalalabas niya na Seventh-day Adventist. Katunayan, doon sa comment section, pinatutunayan niya yung bagay na iyan. Ito po, mababasa niyo sa comment section niya. Ang sabi ng isang kapatid, walang SDA na nagmumura. O, Seventh-day Adventist. Napaka-humble ng mga yan. Kahit sa debate, napaka-humble nila. Oh, etong ginawa niya, isinend niya yung picture ng binabanggit niyang Gilbert para patunayan na may SDA daw. Pero ang sabi, sinagot siya ng isang kapatid, totoo po, converted po ako sa SDA. Ni minsan, oh, ni minsan, hindi sila nagmumura. Tinuturo sa SDA na masama ang pagmumura. Kaya nga kami walang bisyo eh. Hindi kami nagmumura, hindi kami nagsusugal, hindi kami naninigarilyo.
Oh, hindi kami naninigarilyo, hindi kami nainom ng alak, hindi kami nagda-drugs kasi bawal sa Seventh-day Adventist yan. Kaya hindi mo maloloko ang mga kapatiran. Tingnan mo, ang sabi ng kapatid, hindi totoo yung sinasabi mo. Isinend niya yung Gilbert Lebong Pasil. Eh, itong Gilbert Lebong Pasil na ito, hindi po ito Seventh-day Adventist. Ganito magpakalat ng fake news itong si RMG Aguila. Ang sabi niya pa oh, sa mga comment, baluktot ang aral ng SDA. Talagang pinatutungkol niya yung video niya sa mga Seventh-day Adventist. Pero pansinin po ninyo, ibabalik ko po sa isang kapatid na nagkaroon ng concern sa kanyang video, kaya natin siya tinalakay. Yan, ito po si Sister Dolores, ni-research niya yung binabanggit nito ni RMG Aguila. Ito po yung Gilbert Lebumpasil Apologist. Pag tiningnan mo yung mga video ng Gilbert na yan, pansinin po ninyo yung preacher nila. Yung logo, hindi ho ganyan ang logo ng Seventh-day Adventist. At hindi ho parang Muslim. Kasi kung titingnan ninyo, medyo style sa Muslim yung kanyang kasuotan. Meron siyang yung sombrero na isinusuot ng mga Muslim. At yung pangalan, hindi Seventh-day Adventist Church. May mababasa tayo dyan, oh, The Kingdom. Oh, hindi ho Seventh-day Adventist yan eh. Pero tingnan nyo, pinalalabas ni RMG Aguila na Seventh-day Adventist. Kaya sabi ng kapatid, kilala namin ang mga Adventist dahil sabi niya nga converted ako. Ni minsan hindi ko narinig ng mga Adventist nagmura. Oh. Kaya ito po, mga minamahal, yung ikinakalat po ng taong ito, ito po ay fake news.
Ito, ngunit ako ay
Kasinungalingan po itong ikinakalat nitong RMG Aguila na ang mga Adventist daw, minumura daw yung kanilang mga ministro. Kung meron mang nagmumura, miyembro nyo yan. Napakarami ko nang naririnig, napakarami ko nang natanggap na message ng pagmumura galing sa inyong mga miyembro. Sa'yo lang, katakot-takot na panglalait ang inaabot namin. Tapos pag hinahamon ka ng debate ng mga Catholic Faith Defender, sumulat kayo sa sentral. <laughs> Kaya po mga kapatid, wag ho kayong maniniwala sa taong ito. Hindi ho totoo na ang mga Adventist, minumura po yung kanilang mga ministro. Kahit napakaraming paninira na ginagawa ang mga ministrong ito, may pagrespeto po kami sa aming kapwa-tao at hindi po namin gagawin ang pagmumura. Hindi rin ho namin ginagawa ang panlalait na ginagawa ng taong ito. Ang ginagawa ho nito is for the views, for the content. Tinatalakay ang ibang sekta para siraan, ginagalit. Tapos pagka nagalit, ipopost niya at sasabihin, "Oh, tingnan mo, galit na galit." Eh, ikaw ba naman, eh, lait-laitin mo. Tapos nung nagalit, palalabasin mo na sinisiraan kayo. Tatak Iglesia ni Cristo talaga yan. Yung mahilig manira sa ibang sekta. Tapos kapag pinalagan sila, nagpapaawa effect sa mga tao. Mga kapatid, fake news po ang taong ito. Fake news po yan. Hindi po Seventh-day Adventist yung ini-expose niya. Pinalalabas niya lang pong Seventh-day Adventist kasi po ang laki ng galit niya sa mga Seventh-day Adventist sapagkat ini-expose po namin ang maling aral ng mga Iglesia ni Cristo.